Ay, kaya naman pala, naalala nyo yung Nissan Sentra na ating tinester na compression tester. Yung number three, hindi nagre-react. Bago spark plug, bago high tension wire. Wala pa rin. Okay ang injector. Kaya pala. Ayan oh. Cylinder one, two, three, four. Yung number three, basa. Tuyo, tuyo, tuyo. Number three, walang reaksyon kahit hugutin yung spark plug. Ayan oh. Kawang ang isang barbula. Singaw nga. Liko eh oh. Pag nakalapat na ganyan, dat nakalapat din po yung isa. Kasi sabay lang naman yan oh. Yung iba, nakasara lahat. Siya, naiiwang nakabukas. Liko. Wala na pong camshaft yan. Ayan oh, wala na. Nakalubog pa rin siya. Kahit pinalo ng konti, lubog pa rin. Ayaw tumikom. So, kaya pala loose compression ang number three. Ngayon, ito pa ang nalaman natin. Number two problem. Kalog ang pistonis. You know. Laki oh. Kalog si. Sabi ko na, Barbie. Hmm, Barbie. Ito yung number three, basa oh. Tuyo, basa, tuyo, tuyo. Siya lang yung basa. Ito, nabasa lang to kanina pag angat, napatakan. Pero yan yung number three. Hmm. Kalog ang mga piston. At may bonus pa, hindi lang basta kalog ang piston, may kalmot ang sleeve. Yan oh. Ko, yari na. Wala nang rewind to mga kaibigan pag ganito. Pag lubog na na ganyan, hanggang ilalim, dama sa kuko, ibig sabihin malalim. So ang gagawin nyo dyan, rebore, para mawala yung kain, no? Magiging point two five ang piston natin kung from standard, point two five. Kung hindi pa rin mawala yung kayod, point fifty, point seven five, tapos one hundred. Yun ang nangyayari. Hindi kaya ng basta lang palit piston ring. Kasi po, lala, lala, ano pa rin dyan, lulusot pa rin ang langis dyan. Pati compression, lulusot lang din yan dyan sa malalim na yan. Ayan o, hanggang ilalim po eh. Dama sa kuko. So yun ang medyo magastos na katotohanan. Sabi ko na, pag nabuksan, laging iba ang sitwasyon eh. Minsan, ang, ang estimate mo, ibabaw lang, singaw lang barbula, singaw lang gasket. Pero pag nabuksan, Yan, kalog. Kagaya na sa Vios natin noong nakaraan. So general na yan. Hindi na kaya yan ng ano, dukot lang kasi ibababa mo ito para madala sa machine shop. Baklas, trans, baklas dito, hiwalay sa transmission, baklas, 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 baklas. So walang maiiwan, transmission, baka sakali. Pero siguro para malinisan na rin, baba na rin natin yung transmission. So tanggal tayo ng mga axle. Gastos ito mga kaibigan. Pero ganoon talaga ano, maedad na rin tong auto eh. nineties pa ito, two thousand. Nissan Sentra, Exalta body. Yan. Inabot na. G A sixteen engine mga kaibigan. sixteen valve na Nissan. Sabihin mo na na sa may-ari para alam natin yung next step kung ano yung kanyang hatol. Kung kaya ng budget or hindi, or tigil muna, pahinga muna, malalaman natin yan. Depende sa kanyang desisyon.